Alam niyo po mga kaibigan, amazing. Basta sa akin, ano, itong salita ng Diyos ay na-amaze po talaga ako. Connect po, connect, connect po yung mga word pag naunawaan natin. Kagaya ng sinabi ni Pablo na mabuti man o masama ay kanyang bubuhayin, ay muli, ay kanyang muling bubuhayin. Sabi, sabi niya doon, muling bubuhayin ni Jesus Christ. Sabi niya si Jesus Christ ay nabuhay muli. Mabubuhay po talagang muli si Jesus Christ sa atin kung atin po siyang i-welcome sa ating sarili. Siya po ang mananahan sa atin. Alam niyo po mga kaibigan, di ba, ito yung sabi ko na gustong-gusto ko talaga yung topic about spirit, spiritual. Kasi yung ibang turo kasi, meron kasi na ano na nabasa ko na yung inner self. Ngayon, naano ko, ano kaya yung ano sa Bible, based on the Bible, yung inner self. Yun din, yung sa inner din natin, di ba? Sino ba talaga yung sa inner natin? Hindi naman po, para sa akin, kung inner, hindi naman tong, kung tayo-tayo lang eh. Meron talagang inside eh, sa inside natin eh. Yung inner, di ba? Based on the Bible, ang espiritu natin ay mula sa Diyos. Ngayon, kagabi lang napag-isip-isip ko talaga habang nagwo-work ako. Itong espiritu natin, at meron tayong soul, di ba? Yung soul natin, kinakausap natin. Pwede natin kausapin. Itong spirit, naisip ko lang, ang isang tao, ang katawan ng tao, hindi pwedeng dalawang spirit ang mananahan sa kanya. Isa lang. Kaya dapat isa lang talaga ang uh, papapasukin natin sa inner self. Yan yun, yung espiritu. Isa lang talaga siya. So, kung meron tayo yung, yung, nangan, yung ipinanganak tayo, merong espiritu mula sa Diyos, and then, yung mga ginagawa natin ay masama, di ba? So, masasabi ko yun na hindi yun spirit na mabuti. Kasi merong espiritu din mula sa Diyos, yung sabing uh, the evil spirit, yung merong sinabi dun eh, yung kay Saul, na the, the evil spirit from God, no? My from God. Na yun, nag-ano na naman kay Saul, bumabagabag na naman sa kanya. So dapat yung ganong espiritu, papaalisin at papalitan ng holy. Yun po ang dapat doon.
Basta marami talaga akong gustong ano, yung bang mga pinag-iisip ko tungkol po sa espiritu kasi siyempre gusto ko sa sarili ko din po mismo 'no, sa sa sarili ko talaga, sa inner ko, sa isip, sa puso, siyempre connection kasi 'yan, yung kaluluwa natin. Kung kung mabuting ang espiritu natin, holy, at totoo talaga yung yung tumaha, tumatahan sa atin ay espiritu ng Diyos, the Holy Spirit, dapat meron tayong peace, joy, love, yung, yung gift of fruits. Yun yun ang maano natin, mararamdaman natin. At hindi lang yan, mga spiritual na bagay din, maano na natin, makikita at maramdaman natin, basta something. Kasi mag-o-open talaga yung ano natin eh, yung, yung spirit, spirit, espiritu natin na nasa loob natin eh. Kaya yun ang sinasabi na bubuhayin muli. Mabuti man o masama, yun yung pagkakaalam ko mga kaibigan. Kaya yung mga mabubuti, kailangan pa rin talaga ang pag-repent. Meron kasing mabubuti, mabubuting tao, totoong mabuti sila, mabuting makisama, mabuti ang kanilang pananalita, ngunit, ngunit baka meron silang something na hindi talaga nila din nasunod. Hindi din nasunod, no? Kaya nga karamihan talaga, may maraming mabubuting tao pero hindi nila na-experience yung spiritual na bagay. Halimbawa na lang, itong pagbasa sa Biblia, bakit hindi nakakaunawa? Hindi na, hindi maintindihan? Kasi, yun nga, yung spirit kasi yan ang magpapaunawa eh. Merong maunawaan yung mababaw lang, kagaya halimbawa, no? Ah, meron dyan, ah, I am the way, the truth, and the life. O, simple lang, simple. Madali nating unawain yan. Pero paano naman yung mga malalalim kung talagang babasahin na natin yung buong chapter? Nagigets ba natin kung ano talaga yung ano? Ang espiritu na po ang magpapaunawa doon. Kung tayo po ay totoong born again in spirit, so kung ano ang ipapaunawa sa atin ng espiritu, ay maunawaan kasi connection na yun eh. Yan po yung sa pang-uunawa ko po mga kaibigan. Kaya itong sinasabi ni Paul na ang mabuti at masama ay, kan- ay muli niyang bubuhayin.
Kaya kahit na kayo po ay mabuting tao, kailangan pa rin natin ninyo na maging totoong born again. Kung naalala niyo yung sinabing yung one hundred na mas kinalugdan yung isang naligaw kaysa yung mga ninety-nine na righteous na hindi naman nag hindi naman nag-repent, no? Uh, righteous sila, pero yun nga, yung parang doon yun, yung hindi nga totoong tinanggap ba, totoong mabuti silang tao. Kasi marami pong madali, madali pong gumawa ng mabuti, pero paano naman talaga yung totoo ba, yung totoong born again na, na tala, talagang masabing tayo ay anak ng Diyos. Na dahil kung anak tayo ng Diyos, makikilala natin siya, maririnig natin siya in spirit na pag, uh, communicate, mga kaibigan. Kaya sa susunod po na sa sunod na topic ko po ay tungkol na po sa spiritual awakening. Ipagpatuloy ko po yun. At saka nandito pa rin ako sa Acts. Tatlo na lang para magtapos na po ako. At tama nga, no, dito sa Acts, sabi nga nila, pag mabasa mo yung Acts, dito mo malalaman ang mga milagro. Totoo po yun, yung milagro, kagaya nung pagkakita ni Pablo kay Jesus Christ. Milagro talaga yun. Amazing. At dahil doon nabago siya, di ba? Eh, yung mga healing, yung kay Dorcas, marami pa. At yung, yung kay Pedro na sinabi niyang repent and you can give, you can receive the gift of the Holy Spirit. Basahin niyo po mga kaibigan ang book, Book of Acts dahil meron po tayong may, ma, ma, pag, maaral, ma, matutunan tungkol po sa spiritual na bagay.
Pero palagi po tayo mag-refresh ng mag-refresh sa pagbabasa. Eh, dahil kahit isang verse, minsan may iba na namang message na magigets tayo. Kaya continue lang po sa pagbabasa. At kailangan na kailangan na po natin talagang magbasa, mga kaibigan. Kaya huwag po tayo magtamad-tamad. Magbasa na po kayo, hingiin niyo po sa Panginoon na bigyan po kayo ng wisdom, knowledge, and understanding. Ako nga sa sarili ko eh, napag-alaman ko na the Word of God is very precious pala. Pag once na ating naunawaan tayo mismo ang magbasa, para siyang ano, uh, kayamanan na hindi pwedeng kunin ng iba. More ano, walang ano ba, walang, wala siyang, walang kasing katulad or more than gold para sa akin po. Dahil amazing eh, amazing talaga. Something na pag naun, lalo pag nauwa, naunawaan natin, masasabi natin, Lord, you are so amazing. Ganyan pala yung ano, ganyan pala ang, ang mga works mo, Lord. Mapupuri po talaga natin siya, mga kaibigan. Kahit pa marami tayong karanasan sa buhay. Pero never give up. Still believe in Him. Minsan ano, hindi tayo naniniwala sa mga taong nagsasalita sa salita ng Diyos. Lalo na kung nakikita natin walang improvement, hindi yumayaman, kasi mostly expected natin eh. Pag once ng tao ay nagsasalita sa salita ng Diyos, ay yumayaman. Diba? Diba may mga istorya kagaya niya kay Abraham, pinayaman ng Diyos, si Solomon, si David, si Joseph. Pero bakit dito maraming ano, hindi naman yumayaman, kaya hindi nila hindi nila pinapakinggan yung mga taong ganyan or Or nagda-doubt sila sa, sa faith kay God. Dahil gusto na lang milagro. Tapos merong mga preacher na mayaman, doon sila. Nakikinig lang. Huwag niyo pong bal- baliwalain mga kaibigan kung ang tao nagsasalita hindi man kayamanan pero kaligtasan. Yung totoong magkaroon po kayo ng connection sa Diyos. Yun po ang hahanapin din nyo. Din ninyo po. Pinapalapit kayo sa Diyos. Ang Diyos lumala, gumagawa or gumagamit siya ng taong mga ordinary tao para pag nagsasalita yung mga ordin- ordinary na tao ay baliwalain. Pero may mga pagkakataon na God, pagkaloob na ng Diyos, someday masasabi nyo rin, makikita din, ay sana nakinig na lang ako sa Kanya. May mga ganun din. So God, si God lang. Kasi meron tayong mga kanya-kanyang ano, kanya-kanyang trial sa buhay. Basta para sa akin, never lose hope. Whatever happens, whatever trials, still believe in God. Yan lang po. At saliksikin natin kung may mga pagsubok na sa ating buhay, naniniwala tayo na may Diyos, na siya tinatawag natin, nagdadasal tayo sa Kanya. Pero bakit may mga trials? Hindi natin, hindi mo alam, baka yung trials na yan, ayan ang daan para magiging tagumpay, no? Kasi si God, minsan, sinusubukan yung faith natin. Di ba si Abraham nga, sinubukan niya yung faith ni Abraham eh. Pero ano ang ginawa ni Abraham? Because of his tight faith of God, talagang he is willing to do. Yun lang po mga kaibigan. Kaya ganun din po tayo dapat sa Kanya. At uh, pagdasal natin na na hindi malalapitan ng kanyang kaaway dahil ang kaaway ng Diyos din ay talagang nandyan umaaligid-aligid. Kaya Magtiwala lang tayo sa Panginoon. At uh, dapat kilala natin siya at kung ano ang pangalan ng Diyos. Importante po yan. Pag nagdasal po tayo, pangalan ng ating Diyos, Panginoon, ng ating dapat sasambitin. At wala nang iba. Kaya magpakatatag po tayo. God is so amazing po talaga. Ako ba, mapupuri ko ang Panginoon kahit sa dami ng mga pagsubok sa buhay ko. Pero mapupuri ko pa rin siya kasi nandyan lang siya eh. Amazing talaga si Lord. Kahit na may mga pagsubok, pero bakit ganun, Lord? Eh sabi ko, Lord, grabe talaga si Lord. Oy, salamat talaga. Pasalamat pa rin ako kahit na ganun ang pagsubok, pero hindi talaga ano eh, yung pang, parang wala lang. Parang hindi ba ako nagwo-worried? Kasi alam ko nandyan siya eh. That is my God. Na mapupuri ko talaga, na matataas ko talaga siya. At buhay na buhay talaga siya. Kagaya ng sabi ni, ni Paul, na nabuhay siya. At amen talaga. Siya ay buhay na buhay. Ako po ay magpapaalam na at salamat po sa inyong lahat. At sana po dyan sa mga taong makadaan sa aking live na ito, kahit wala man kayo during my live. At sana ay um, magustuhan nyo ang aking mga ibanaha, ibinahagi po. At uh, next time na sana ay magkasama po tayo sa aking next na live. Magla-live po ako dahil I like to talk about God. And thank you talaga. I'm very grateful to our God. Thank you, Heavenly Father. Thank you for everything. I am here before you, Lord. I talk about you and I am very happy to share what you did in my life. I cannot share like this if this if if is uh, if it's not in your will. I cannot do like this, Lord. That's why I'm so grateful. I am so grateful that I am the one you choose me to speak about your truth. And please, Lord, I hope you will send someone to join me and make testimony about you. And we are happy to talk about you, Lord. It's not competition, but it's unity to talk about you so that we can grow spiritually and we can seek your truth.
Thank you so much, Lord, for the strength also sa work ko. Talagang you are so amazing, God. And thank you for your love. Thank you talaga, Lord. I can feel your love and, and many, many things, Lord, that I'm so grateful for what you have did in my life. Even those past bad things, it's, it's already gone, it's already past, Lord, but, uh, I know that I can overcome always because you are there. You told us that we can do, and we have strength through Jesus Christ. Give us strength. That's why we can do everything. I'm so grateful, Lord. You are so amazing. You are so powerful, God. You are our protector. Protect us, Lord, and to my family, even my family, Lord, even my family that knows about you, God, but still, I pray that they will really have a good relationship to you. And to my family, the non- non-Christian family also, Lord, that someday will join with me to worship you, Lord. Touch their heart, Lord, and give us your wisdom, knowledge, and understanding. And so thank you, Lord. And to my friends, Lord, touch their heart, Lord. And I hope and pray that the hatred na meron sa mga puso ay mawala na at magkaroon ng kapatawaran na para maging masaya ang lahat, maging unity. Thank you so much, Lord, for everything. In Jesus' name, I pray. Amen. So ako po'y magpapaalam na. Thank you so much for coming uh, sa aking beloved or beautiful viewer in this house. Thank you and God bless you.